Ay, gising. What's up ulit mga idol? Good morning. Ulit tayo. Tanghali na tayo mag-ride out. Uh, diyan lang tayo sa malapit. So, nakaraan linggo, uh, two weeks. Uh, wala tayong video na upload dahil hindi tayo nakapag-bike dahil nga sa pagkasunod na bagyo. Kaya, bumigat na naman tayo. Ito, hihingalin na naman. Ah, uh, try natin mag Carmona. Kahit ganitong oras na. Try lang. Pero wala tayong ensayo eh. Wala ko sanang mag-cardiac. Try lang natin kung di tayo pakapos sa oras. Para maaga tayo makauwi. Medyo mainit-init na din. Kaya tara! Okay, so ang gamit kong bike, yung isang bike ko. Ah, try naman natin dahil hindi na umulan. Pero kasi maglinis pa itong dala ko eh. Ah. Ito pa lang, eh, ramdam ko ng hingal ko. So, hindi ko alam kung nasan si Joshua Vlogs, nasan ka? Hindi na kita dinaanan. Morning! Parang uulan pa. Ah, ano ko ulan yung ang ganda na ng araw eh. Problema nito. Biglang mulimlim. Kaya nagbabadya ulit ang, uh, ang taas. Tayo tayo. <laughs> Huwag naman sana. Ngayon lang tayo makapag-bike, uulan pa ulit. Ayan. Ayan. Na naulan banda ron, no? Laguna. Ano ba yan?
Okay, na lang tayo. Hindi na ako pupunta sa Laguna. Ayan ang hawa ng panahon, no? Ang dilim. So, parang may event. Parang hindi tayo makakapasok dito, ah. Wala. Okay, may, may event. Saan tayo? Wala. Okay guys, may event. Uh, may jogging na nagaganap. Sila ng takbuhan. So ngayon, sa ah, dito na tayo. Ibiya na lang. Dito tayo sa uwi na, wala na. Oh. Wala. Dumilim na. Sabi, nagdilim ka agad. <laughs> Dumilim agad ang paligiran. Ay, ay. Sarap sana naman magbike pag ganito lang. Ay, pag inaasam mo may ulan. <laughs> Hindi maganda. Woo! Ang bihira. Ah! Carmona na nga lang, uulan pa. Okay, dito pa lang tayo sa Evia, nagbabadya ng umaambon. Yan. Ah, dito lahat ng mga bikers. Ah, siguro mamaya may karera dito. Yan, haambon na. <laughs> So, ano mangyayari nito? Pagdating sa dulo, uwi na. Ito na. Bihira. Ay, dito na yung ulan. Ah, ang tanong masisilungan. Walang silungan.
Ah, uh, okay, dito na muna ako sa dulo ng Evia. Wala na, hindi na tayo makakapunta ng San Pedro. Kaya ng kasi yung ulan. Ah, hanggang dito pala yung nag-jogging. Ito, biglang lumakas yung ulan, no? Ah, ayan. Grabe. Biglang lumakas. Guys, hindi ko masyado makuha yung ano ng Bulalakaw rito. Dito lang sa may Evia ang ano niya, ang karugtong no. Karugtong niyan dito, dalawa. Ayan, malapit lang. Dugtong yan, ayan. Ayan, yan, o, dyan banda. Kaya lang hindi makukuha ng aking GoPro. Okay guys, ito na. Ah, gumanda na yung panahon. Ah, tumigil na rin yung ulan. Kaya lang, dami na kasi muna mga bikers. So, baba na lang tayo ng San Pedro at buka natin doon sa Carmona. Ayan. Kaya lang maputik na. Basa. Ang umulan, ito ang ganda ng sikat ng araw. Pero hindi na tayo pupunta ron sa Carmona. <laughs> Dito na lang tayo. Baba tayo sa San Pedro. Akyat, uwi na. <clears throat> Hindi ka ano maputik na. Oo, dito hindi ka ano yung basa yung daan. Ito na. Meron pag ng bike.
Ang swerte naman dyan, ang ano, Laguna. Mula na naman, Nuvali. Mula na naman ang Nuvali. So magbaba na natin sa San Pedro, uwi na tayo. Akyat. Kaya na, kaya na naman yung ulan. Ito na. Ah, okay na pala yung ulan sa kabila. Oh. Okay, ito tayo. Paalaska na tayo. Ah, sa wakas, kababa din. Kaya naging pawis natin kanina, wala na. Pababa na tayo. Dito na tayo sa Alaska. Yan. So, babalik na tayo. Paakyat na tayo kasi nagbabadya yung ulan. Yan, babalik na ako. Paakyat na ulit ako na sa ano, San Pedro. Ayoko nang dito na ako sa San Pedro pero akyat na tayo. Kaya nandiyan na naman yung ulan. Ayoko abutan ng ulan. Ayoko rin mabasa. Hindi na ako iikot ng, ng Carmona. Ayan na yung ulan, oh. Ayan na yung ulan. Okay, bago tayo makaakyat.
So ngayon mga bata ng San Pedro, so alis na po tayo dahil maaga pa naman. Tara.
So, nakailan lap, nakaisang lap muna ako rin bago tayo umuwi. Okay, yan, pauwi na tayo. Ayan, salubong pa natin ang ulan ata. Sasalubong pa <laughs> natin yung ulan. Ay, naka. Sa totoo lang mga idol, ito, ang ganda-ganda pa ng takip nito, wala namang basag. Pero bakit? Yan. Bakit binakbak? Ano? Ah. Uh, guys, ito na tayo sa Molino Boulevard. Pauwi na tayo. Malapit na. Ang ginawa lang natin, gumawa tayo ng San Pedro at uh, isang lap sa Evia. Then uwi na. Okay, hindi maganda yung ating linggo ngayon. Pag uwi natin ito, oh, ang ganda na ng araw. Sikat ng araw. Ay lang, okay lang. Nakakapagpapawis naman tayo kahit paano. Okay, nung nakaraan linggo, ah, dahil nga ta, wala tayong tayo, walang, uh, walang ride. Dahil nga, ah, dumaan yung bagyo dalawa na malalakas. Yung buti na lang dito sa amin, hindi sumantala yung bagyo yung ano. Dahil sa iba ay doon siya nanalasa. So, salamat pa rin tayo dahil hindi tayo <laughs> nabot ng bagyo tulad ng dati. Sa iba naman, ah, uh, nakakaawa yung nangyari. Hindi natin maiwasan yun. Dahil malakas ang bagyo eh. Kaya, ayan. So ayan, shoutout na lang ulit mga idol sa mga tropang Golden City. Ah, uh, mga tropa sa Laguna, mga tropa sa Salinas, mga tropang Kamote Boys. Yan, si Joshua, hindi ko alam kung nasaan. Lasinggero ko na ba, Jos? Jay, shoutout sa'yo. Kay Daring, kay Bradley. Yan. So ayan, hanggang dito na lang ulit yung aking video mga idol. Ah, shoutout din mga pala sa mga bagong nag-subscribe, sa mga dati nag-subscribe. Kay Kuya, kay shoutout din pa kay Kuya Louie, yan. Kay Idol Mitia, yan. Ah, kita ko na naman yung, ewan ko kailan nyo, kailan kayo nagtalo. Yan. Sulit na sulit yung mga rides nyo lagi, laging long ride. Yan. Sana ay makasama din ako sa rides nyo, sa long ride. By next time siguro kung hindi na tayo busy. Yan. Ah, hanggang dito na lang mga idol. Bye!